Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Lourdes Navarro, isang doktora na nag-aalaga sa ating mga nakatatanda. Bawat desisyon na inyong ginagawa, kasama na ang inyong kinakain, kung paano kayo natutulog at kung gaano kadalas kayo naglalakad, ay may direktang epekto sa inyong puso, lalo na kung kayo ay higit sa sesenta taong gulang. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na merong isang gawi na maaring patagong sinisira ang inyong puso araw-araw? Bilang isang manggagamot ng puso, napakarami ko nang nakitang mga pasyenteng senior na pumasok sa aking klinika sa Maynila, na malusog ang pakiramdam, ngunit uuwing may diagnosis na hindi nila inaasahan, mga baradong ugat, alta presyon, o mas malala, nasa bingit na pala ng atake sa puso. Ang pinakamasaklap na bahagi, karamihan sa kanila ay hindi alam na ang kanilang ginagawa ay mapanganib. Hindi lamang pagkain ng sitsirya o hindi pag-eehersisyo ang nagpapahina sa puso. Ito ay isang bagay na kasing simple ng paggawa ng parehong bagay araw-araw nang hindi nag-iisip. Nakikiusap ako sa ating mga lolo at lola na itigil na ang ganitong mga nakasanayan. Sa gabay na ito, ililista ko ang limang pinakamasamang gawi na maaaring tahimik na sumisira sa inyong puso sa kasalukuyan. Ang magandang balita ay lahat ng ito ay maaaring itama. Kailangan nyo lang malaman kung ano ang dapat gawin at kung ano ang dapat iwasan. Magsimula na po tayo para masiguro na hindi ninyo malalampasan ang anumang personalisadong payong pangkalusugan. Iminumungkahi kong i-click ninyo ang bell at mag-subscribe kung hindi pa ninyo nagagawa. Mag-type po ng one sa comments kung nagustuhan ninyo ang video na ito. Kung hindi naman po, mag-type ng zero para malaman ko kung paano ko pa mapapaganda ang aking mga payo para sa inyo. Unang gawi, pag-upo sa maghapon. Malamang ay mas matagal kayong nakaupo kaysa sa inaakala ninyo. Kayo man ay senior na retirado o hindi na kasing aktibo tulad ng dati. Maaaring maginhawa ang pakiramdam na gugulin ang mga tahimik na oras sa inyong paboritong silyon, nagbabasa ng libro, nanonood ng T V o nagbabrowse sa inyong telepono. Gayunpaman, kailangan kong sabihin sa inyo ang isang bagay na hindi direktang sinasabi ng maraming doktor. Ang pananatiling hindi gumagalaw ay maaaring nakamamatay. Ang inyong puso ay isang kalamnan na nabubuhay sa paggalaw upang manatiling malakas.
Kapag ginugugol natin ang halos buong araw sa pag-upo, bumabagal ang sirkulasyon ng dugo, lalo na sa mga binti. Ito ang lumilikha ng perpektong kondisyon para sa kolesterol at taba na dahan-dahan ngunit tiyak na mamuo sa inyong mga ugat hanggang sa ang pinsala ay tuluyang mailantad sa pamamagitan ng atake sa puso o stroke. Nakita ko na ito ng paulit-ulit sa aking trabaho bilang isang cardiologist. Ang mga pasyenteng nasa seventies o eighties na malusog at mabuti ang pakiramdam ay dumarating matapos makaranas ng biglaang pagkataranta, hirap sa paghinga, paninikip ng dibdib at pagkahilo para lamang malaman na ang kanilang mga ugat ay barado, ang kanilang presyon ng dugo ay mapanganib na mataas at ang kanilang puso ay hirap na dahil sa maraming taon ng kawalan ng aktibidad. Ang malungkot na bahagi, karamihan dito ay maaaring naiwasan sa pamamagitan lamang ng regular na paglalakad. Hindi ako tumutukoy sa pagbubuhat ng mga pabigat o pagtakbo. Ang tinutukoy ko ay ang paglalaan ng fifteen hanggang thirty minuto bawat araw para maglakad sa sarili ninyong bilis sa paligid man ng inyong barangay, sa inyong pasilyo, o kung masama ang panahon, sa loob ng mall. Ang paggalaw na nakapagliligtas buhay ay hindi kailangang maging magarbo. Kailangan lang itong maging tuloy-tuloy. Ang paglalakad ay nagpapalakas ng inyong puso, nagpapabuti ng daloy ng dugo, nagbabawas ng stress, at nagpapahusay pa ng memorya. Binabawasan nito ang panganib ng demensya, diabetes, atake sa puso at stroke. Higit sa lahat, binibigyan nito ang inyong puso ng ritmo, sirkulasyon at pangangalaga na kailangan nito. Maaaring isipin ninyo, masyado na akong matanda para magsimula. Ngunit ipinapangako ko, hindi pa huli ang lahat. Isang hakbang sa bawat pagkakataon, maaaring lumakas muli ang inyong puso kahit na tumatanda ang inyong katawan. Pakiusap, huwag ninyong hayaan na ang paninikip ng dibdib ang maging panggising sa inyo. Ang pag-iwas ay hindi nagsisimula sa mga ospital. Nagsisimula ito sa inyong mga sapatos, sa unang bagay na ginagawa ninyo tuwing umaga. Kahit na ang sobrang pag-upo ay maaaring unti-unting magpahina sa inyong puso, ang mga pagkaing kinakain ninyo araw-araw ay maaaring maging kasing mapanganib, lalo na kung naglalaman ito ng maraming tagong asin.
Susunod, pag-usapan natin ito. Pakiusap, ipaalam ninyo sa akin sa unang komento sa ibaba kung nanonood pa rin kayo at nakikita ninyong kapaki-pakinabang ang mga payong ito. Ngayon, talakayin natin ang ikalawang punto. Ikalawang gawi, pagkain ng mga comfort food na may tagong acid. Para sa maraming nakatatanda, ang pagkain ay higit pa sa pampalusog. Ito ay ginhawa, tradisyon at alaala. Isang piraso ng pandesal na may palamang mantikilya, delatang sopas o yung frozen na ulam na inyong inaasahan sa loob ng maraming taon ay maaaring magbigay ng isang pamilyar at nakakaginhawang lasa. Narito ang malupit na katotohanan: ang nagpapaginhawa sa inyong panlasa ay maaaring tahimik na sumisira sa inyong puso. Maaaring magulat kayo kung gaano karaniwan ang asin. Kahit na ang mga karaniwang pagkain na hindi naman partikular na maalat ay maaaring maglaman nito. Ang sodium content sa tinapay, mga sarsa keso, mga processed meat tulad ng hamon at mga nakapaketeng merienda ay maaaring mabilis na madagdagan. Bukod pa rito, habang tayo ay tumatanda, ang ating mga katawan ay nagiging mas sensitibo sa mga epekto nito. Kapag kumakain kayo ng sobrang asin, nagsisimulang mag-ipon ng tubig ang inyong katawan. Ang sobrang likido ay nagdudulot ng mas malaking hirap sa inyong mga ugat sa pamamagitan ng pagdami ng dugo na dumadaloy sa mga ito. Ang alta presyon, pagkapagod ng bato at sakit sa puso ay direktang sanhi ng tahimik na proseso ng pagkapal at pagtigas ng mga pader ng ugat sa paglipas ng panahon dahil sa patuloy na presyon na ito. Ito ang nakakatakot na bahagi. Hindi ninyo nararamdaman ang pagtaas ng inyong presyon. Walang sakit, walang babala. Ito ay tahimik at hindi nakikitang lumalakas hanggang sa sandaling hindi na ito makaya ng inyong puso. Sa maraming aspeto, ang aking mga pasyente ay maingat. Hindi sila naninigarilyo araw-araw, silang naglalakad, ngunit napunta pa rin sa emergency room ng Philippine Heart Center. Bakit? Dahil sila ay praktikal. Umasa sila sa mga processed na merienda, mga pagkaing binuro tulad ng daing o bagoong at mga maaalat na frozen na pagkain. Madaling ihanda, madaling kainin, ngunit mapanganib na madaling kaligtaan ang epekto. Ang magandang balita, ito ay maaaring baligtarin. Ang inyong panlasa ay mag-a-adjust. Sa loob lamang ng dalawang linggo, ang pagkaing inihanda gamit ang mga halamang gamot, herbs, kalamansi, bawang, o kahit kaunting langis ng oliba ay maaaring magsimulang maging masarap at kasiya siya muli.
Samantala, ang inyong puso ay magsisimulang kumalma. Maaaring bumaba ang inyong presyon, maaaring mas maging masigla ang inyong pakiramdam, at maaari ninyong mabawi ang inyong kinabukasan kung ito man ay nasa panganib. Ang pagluluto sa bahay kahit na tila isang gawain ay isa sa mga pinakamapagkalingang bagay na maaari ninyong gawin para sa inyong sarili. Bawat pagkain ay nagiging isang gamot, isang tahimik na pagkilos ng pangangalaga sa sarili para sa bawat sangkap. Gayunpaman, may iba pang mga panganib na nagkukubli sa inyong pang-araw-araw na gawain bukod sa asin. Sa katunayan, ang inyong almusal, ang unang pagkain sa araw, ay maaaring naghahanda sa inyo para sa kabiguan bago pa man magsimula ang araw. Pag-usapan natin yan. Ikatlong gawi, pagkain ng proseso o mamantikang almusal. Para sa maraming nakatatanda, ang pagkain ng almusal ay isang sagradong ritual. Ito ang tahimik na oras bago magsimula ang araw, ang paggisa ng bawang para sa sinangag, ang amoy ng kapeng barako, at ang init ng isang platong pagkain. Kahit na ang mga pagkaing ito ay maaaring maging komportable at pamilyar, maaaring nagdudulot ito ng mas malaking pinsala sa inyong katawan kaysa sa inyong inaakala, lalo na sa inyong puso. Ang inyong katawan ay gumigising mula sa isang mahimbing na gabi sa isang marupok na estado. Natural, ang inyong tibok ng puso ay mas mabagal, ang inyong dugo ay mas malapot at ang inyong sistema ng sirkulasyon ay dahan-dahang nagsisimula muli. Pagkatapos ay binibigla natin ito ng isang almusal na puno ng mga processed na karne tulad ng longganisa o tocino, refined carbohydrates, idinagdag na asukal at saturated fat. Puting tinapay na nilagyan ng margarine, pritong itlog na lubog sa mantika at matatamis na cereal. Kahit na ang mga pagkaing ito ay tila karaniwan sa inyo, malayo sila sa pagiging tama. Sila ay kalaban. Ang mga mabibigat na pagkaing ito ay nagiging sanhi ng pagtaas ng inyong presyon, pagtaas ng inyong kolesterol, at pagsikip ng inyong mga daluyan ng dugo, lalo na sa umaga kung kailan ang katawan ay pinaka-vulnerable sa mga kaganapang nauugnay sa puso. Ang kombinasyong ito ay isang tiyak na paraan upang malagay sa panganib ang buhay. Hindi aksidente na karamihan sa mga atake sa puso ay nangyayari sa umaga, madalas pagkatapos mismo ng almusal. Napakarami kong pasyente na hindi kailanman lumaktaw ng almusal, ngunit nakasanayan ang pagkain ng maling uri ng almusal araw-araw. At ito ay naipon araw-araw taon-taon.
Ang tahimik na bigat ay nagdulot ng paghina ng puso, unti-unting pagtaas ng presyon ng dugo, at pamamaga ng mga ugat. Ngunit hindi kailangang maging ganito ang mga bagay. Ang isang almusal na mabuti para sa puso ay maaaring maging lubos na kasiyasya. Isang mangkok ng sariwang prutas, isang nilagang itlog abokado, sa whole grain na tinapay oatmeal na may ilang piraso ng saging, o kahit isang simpleng smoothie. Ang mga pagkaing ito ay hindi diet items. Ang mga pagkaing ito ay nakagagamot. Nagbibigay sila sa inyo ng enerhiya, nagbabawas ng pamamaga, at nagbibigay sa inyong puso ng mas malakas na simula sa araw sa halip na isang nakaka-stress. Ang almusal ay higit pa sa isang pagkain para pawiin ang inyong gutom. Ito ay tungkol sa pagtatakda ng tono para sa natitirang bahagi ng araw. Ang unang desisyon na ginagawa ninyo tuwing umaga ay may mas malaking epekto sa inyong puso kaysa sa inyong inaakala. Hindi lamang pagkain ang tahimik na kalaban. Ang pag-inom para makapag-relax, lalo na habang tumatanda, ay maaaring tahimik na nagpapahirap sa inyong puso sa mga hindi inaasahang paraan. Suriin natin ito ng mas malapitan. Pakiusap, ipaalam ninyo sa akin sa unang komento sa ibaba kung nanonood pa rin kayo at nakikita ninyong kapaki-pakinabang ang mga payong ito. Magpatuloy tayo sa ikaapat na punto ngayon. Ikaapat na gawi, pag-inom ng alak para makapag-relax o makatulog. Maraming mga senior ang itinuturing na isang hindi nakapipinsalang kasiyahan ang isang maliit na tagay bago matulog o isang baso ng alak pagkatapos ng hapunan, isang tahimik na kasama sa katahimikan ng gabi o isang ritual ng pagpapahinga pagkatapos ng mahabang araw. Gayunpaman, marami ang hindi nakakaalam na pagkatapos ng edad sesenta hindi na pareho ang epekto ng alak sa inyong katawan. Sa kasamaang palad, ang bagay na dati ay nagpapaginhawa sa inyo ay maaaring namo ngayon ay tahimik na humihigpit ng tali sa paligid ng inyong puso. Mas mabagal mag-metabolize ng alak ang tumatandang katawan. Ang dating madaling inaalis ng inyong atay ay nakakaapekto na ngayon sa inyong presyon tibok ng puso at pangkalahatang katatagan ng cardiovascular system. Madalas akong mag-diagnose ng atrial fibrillation, irregular na pagtibok ng puso sa mga senior na naniniwalang katamtaman lamang ang kanilang pag-inom kung hindi man minimal.
Kahit na maliit at regular na dami ay maaaring magdulot ng pamamaga sa inyong mga daluyan ng dugo, magpataas ng inyong tibok ng puso habang natutulog at maging sanhi ng irregular na pagtibok ng puso. Nagkaroon ako ng mga pasyente na dumating sa aking opisina na may pagkapagod, hirap sa paghinga at pamamaga ng binti. Lahat ay malinaw na sintomas na ang kanilang puso ay pagod na at inaatake matapos ang maraming taon ng pag-inom lamang ng dalawang baso bawat araw. Nang aming sinuri, madalas na alak ang nasa ugat ng pinsala. Hindi sa labis na dami, kundi sa maliliit pang-araw-araw na halaga na naipon na parang mga patak sa isang tumutulong gripo. Bukod pa rito, ang alak ay kumikilos na parang magnanakaw sa gabi para sa mga taong umiinom na ng gamot para sa presyon, cholesterol, diabetes o iba pa. Ginugulo nito ang paraan ng paggana ng ilang mga gamot, binabawasan ang kanilang pagiging epektibo o ginagawa silang mapanganib na hindi mahuhulaan. Ngunit ito ang pinakamasakit na bahagi. Maraming nakatatanda ang umiinom para makatulog, mabawasan ang tensyon o punan ang emosyonal na kakulangan sa halip na para sa kasiyahan. Gayunpaman, ang pag-inom ay nagbibigay ng huwad na ginhawa. Nakakasagabal ito sa tunay na pagtulog, nagpapataas ng presyon sa gabi, at maaaring maging sanhi ng mas mabigat na pakiramdam ng puso sa umaga kaysa noong gabi bago. Mayroong mas mabuting paraan. Magpahinga ng mas mahimbing, mas maging kalmado, magkaroon ng mas mabuting kalusugan. Hindi ninyo kailangan ng alak para sa anuman dito. Ang pagbabawas o tuluyang pag-alis nito ay maaaring magpataas ng inyong enerhiya at linaw ng isip. Ngunit higit sa lahat, bibigyan kayo nito ng mga taon ng mas malusog na buhay sa hinaharap. Ngunit paano kung ang pinananatili ninyong nakakulong sa loob ng inyong katawan ay nagdudulot ng mas malaking banta kaysa sa inilalagay ninyo dito? Pag-usapan natin ang isang tahimik na gawi na unti-unting sumisira sa puso ng mga tao sa emosyonal at pisikal na antas. Ikalimang gawi, pagkimkim ng mga damdamin tulad ng pag-aalala, galit o lungkot. Mayroong isang banayad na uri ng karamdaman na hindi natutukoy ng mga pagsusuri sa dugo o mga scan. Maraming nakatatanda ang dumaranas ng pighating ito ng tahimik.
Ito ang pagkabalisa na dulot ng pagkawala ng isang mahal sa buhay, ang galit na hindi kailanman naisatinig, ang kalungkutan na nagkukubli sa malalim na bahagi ng puso. Kahit na ang mga damdaming ito ay maaaring hindi magdulot ng halatang mga sugat, nag-iiwan sila ng marka sa inyong puso, mga daluyan ng dugo, at maging sa inyong pagkakataong mabuhay ng matagal. Pinalaki tayo na maging matatag na itago ang lahat sa loob, lalo na para sa inyo na lumaki sa isang panahon kung saan ang pagpapahayag ng damdamin ay tinitingnan bilang isang tanda ng kahinaan. Madalas kong marinig, ayaw kong magdulot ng anumang gulo sa iba. O maraming taon ko nang tinitiis ang tensyon na ito, sanay na ako. Ngunit ang inyong katawan ay tahimik na nagbabayad para sa kung ano ang natutunan ng tanggapin ng inyong isip. Kapag kinikimkim ninyo ang inyong mga damdamin, ang inyong katawan ay nananatiling nasa mataas na alerto. Ang inyong adrenal glands ay naglalabas ng mga stress hormone tulad ng cortisol at adrenaline. Sa paglipas ng panahon, ang mga kemikal na ito ay maaaring humantong sa alta presyon irregular na pagtibok ng puso, mas mataas na panganib ng atake sa puso at stroke, at pagtaas ng tibok ng puso at pagsikip ng mga daluyan ng dugo. Hindi mahalaga kung gaano kalayo ang inyong nilalakad o kung gaano kalusog ang inyong kinakain. Lahat ng ito ay maaaring mabaliwala ng patuloy na emosyonal na stress. Ang mga pasyenteng nakita ko ay ginawa ang lahat ng tama. Uminom sila ng kanilang mga gamot, nag-ehersisyo, at sumunod sa mga dieta. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon ay may malalalim na emosyonal na mga sugat, kalungkutan, pag-iisa, pagsisisi o kapaitan. Ang hindi nila kailanman naisatinig ay pisikal na nagpabigat sa kanilang mga puso. Bagaman maaaring makatulong ang therapy, hindi ito kinakailangan upang simulan ang proseso ng paggaling. Ang pagsusulat ng inyong mga iniisip sa isang kwaderno, ang tapat na pakikipag-usap sa isang kaibigan, o kahit na ang pag-upo lamang ng tahimik sa loob ng ten minuto, bawat araw at paghinga ng malalim, ay maaaring maging unang hakbang tungo sa paggaling. Hindi kailangan ng mga dramatikong aksyon para maibsan ang tensyon. Ang kailangan ninyo lang ay pagiging tuloy-tuloy at intensyon. At tandaan, ang pagsasabi ng inyong katotohanan ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay kapangyarihan.
Ang paglimot ay hindi katulad ng pagpapakawala sa kung ano ang mabigat. Ito ay nangangahulugan ng paggawa ng desisyon na protektahan at payagan ang inyong puso na gumaling. Ngunit mayroong isang panganib na maaaring tahimik na sumisira sa inyong puso sa gabi, kahit na ito ay emosyonal na kalmado. Maaaring naririnig ito ng inyong kapareha gabi-gabi, ngunit maaaring hindi ninyo ito namamalayan. Suriin natin kung ano talaga ang maaaring sinusubukang sabihin ng inyong paghilik. Isang huling taos-pusong pahayag. Kung umabot po kayo sa bahaging ito, nais kong magpasalamat hindi lamang sa pagbabasa, kundi sa inyong pagmamalasakit. Ang pagkakaroon ng sapat na malasakit upang mag-isip, matuto, at marahil ang pinakamahalaga ay umangkop. Nangangailangan iyan ng katapangan, lalo na pagkatapos ng edad sesenta, kung kailan ang mga nakasanayan ay nagiging komportable at ang pagbabago ay maaaring nakakatakot. Ngunit nais kong tandaan ninyo ito, ang inyong puso ay laging nariyan para sa inyo. Ano man ang mangyari, ito ay dahan-dahang nagdadala sa inyo sa bawat yugto ng inyong buhay mula pa noong araw na kayo ay isinilang. Wala itong hiniling na kapalit. Walang pasasalamat, walang pahinga. Nagpatuloy lamang ito. Ngayon kailangan kayo nito sa pamamagitan ng maliliit regular na gawa ng kabaitan, hindi sa malalaking kilos o perpektong gawain. Isang paglalakad sa paligid ng luneta o sa inyong kapitbahayan. Isang basong tubig sa halip na alak. Ang pagpili ng ulam na hindi maalat. Ang pagkakaroon ng sapat na tulog. Ang pagpapakawala sa galit. Ang mga ito ay hindi lamang mga payong pangkalusugan. Ang mga ito ay mga gawa ng kabaitan para sa organo na nagpakita sa inyo ng pinakamalaking pagmamahal. Nakatulong ako sa mga taong nasa sixties, seventies at kahit nineties na mapabuti ang kanilang kalusugan sa pamamagitan ng ilang simpleng pagpili. Hindi kailanman huli ang lahat. Posible pa ring mamuhay ng mas mahaba at mas malakas. Hindi ninyo kailangang maging perpekto. Kailangan ninyo lamang maging sinadya. Magsimula sa isang gawi. Isa lamang. Ang pinakamalaking paggaling ay maaaring magsimula sa pinakamaliit na hakbang. At tandaan ninyo ito kung sakaling makaramdam kayo ng panghihina ng loob o pag-iisa sa daan, may mga taong nangangailangan pa rin sa inyo.
Ang inyong karunungan, ang inyong halakhak, ang inyong presensya. Marami pang sandali na natitira sa inyong puso para ibigay. Marami pang alaala na dapat gawin. Kaya't alagaan ito, igalang ito, pakinggan ito, dahil bawat tibok ay mahalaga pa rin. At kung babantayan ninyo ang puso na laging kasama ninyo, maaring nasa unahan pa ninyo ang inyong pinakamagagandang taon. Isang mahalagang aral at panawagan. Ang pinakamahalagang aral na nais kong iwan sa inyo ay ito: ang pag-aalaga sa inyong puso ay hindi isang malaking sakripisyo, kundi isang koleksyon ng maliliit na gawa ng pagmamahal sa sarili araw-araw. Huwag ninyong isipin na kailangan ninyong baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Pumili ng isa at magsimula doon. Ngayon ako naman po ang gustong makarinig mula sa inyo. Pag-isipan po ninyo sandali at ibahagi sa comments ang isang bagay na natutunan ninyo na nais ninyong isabuhay. Sa landas na ito ng pagtanggap sa mga katotohanan ito, magtulungan po tayo. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, pakiusap po na mag-iwan ng komento na may numerong one. Kung hindi naman po, huwag mag-atubiling gamitin ang zero sa inyong komento. Ang inyong mga opinyon ay napakahalaga sa amin. Para sa mas marami pang video na tulad nito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at ibahagi ang ating mga video sa inyong mga kaibigan at pamilya. Manatiling matatag, maging mabait sa inyong sarili, at higit sa lahat, manatiling nakatuon dahil ang inyong puso ay karapat-dapat dito. Maraming salamat sa panonood at naway masiyahan kayo sa pamumuhay ayon sa nais ninyo.